Isang magandang hapon po mga ka Solid North. Ngayon po ay nakaani po tayo uli ng ating mga gulay. Ito po ang ating ulamin ngayong gabi. Mayroon tayong talbos ng ating mga saluyot, pero ngayon ay kukunti na. Dala po ng yung mga sinira ng aking mga aso. Ayan. Isigligit po natin para mabilis po natin maayos at mahimay ang ating mga gulay. Ayan. Pakunti-kunti man, pero pag ito ay pinagsama-sama, marami din po. Ayan. Ayan siya. Mga Kasolid North. Ayan, maliliit po yung aking mga patola pero masarap po yan. Tapos meron din po akong mahabang bunga ng aking sitaw. Nag-umpisa na pong mamunga yung aking mga sitaw po na mahaba. Dito po siya mga Kasolid North. Ito po ay tanim ko po dito sa Sakaka, Saudi Arabia. Ayan. Mahilig po ako magtatanim pagkatapos po ng aking mga pagtatrabaho. Ay, ayan po, nagtatanim na po ako mga Kasolid North. Ayan, may konti rin pong okra na ating nakuha. Ayan. Pag sinagsama-sama po yan, marami na po yan. Mayroon din po tayong konting bulaklak po ng kalabasa. Meron tayong sitaw na turo. Ayan. Ito po, yan. Tignan niyo po. Saluyot. Ayan. Haba. Ayan. Mag-umpisa na po tayong maghimay mga Kasolid North. Ito na po yung aking ulam ngayong gabi. Fresh na fresh na ating hinarvest mula sa ating garden. Okay po. Ngayon po, ay maghihimay na po tayo. Ayan na. Kailangan po lang maging masipag dito po sa ibang bansa para po sa ganitong paraan man lamang po ay malibre po tayo sa ulam. Gaya po nito, uh, ilang araw na po na ako ay libre sa pangapag-ulam. Hindi lang naman po ang naka, kakatikim ng aking ulam, kundi mga ibang lahi din po. Lalo pag namunga po yung aking mga pananim na upo. Ayan, gustong gusto po ng ibang lahi, India po at saka Pakistan. Ganon din po yung aking sili ay ayan, namumulaklak na. Kaya naman po malapit na rin pong anihin. Ayan, once na nag-umpisa na pong mamulaklak ang sili ay dire-diretso na po yan.
Ayan. Yung aking sitaw na ito, haba, mga kasolid North, nung isang araw, kahapon lang, maliit lang. Maliliit pa kasi kumuha pa ako ng, ang kinuha ko lang po nung kahapon ay yung medyo malalaki lang. Eh kanina, nung pagpunta ko po at magdidilig po ako, ba, pwede nang kunin. Tamang-tama, nakita ko yung mga ibang gulay ko po ay pwede na pong kuhanin. Kaya, nag-decide na po akong lahat ay kunin. Ito po, mga kasolid North, ang ating ulam. Masarap po ito. Lalagyan po natin ng patis. Patis lamang po. Tapos, ang sasahog ko po dito mga kasolid North po ay yung ating dried na pasayan. Ayun. Yun lamang po ang aking isasahog po dito. Ayan. Biyasa po tayo sa paghihimay ng ating mga sitaw. Dala po ng tayo po ay bata. Yung father ko po ay mahilig pagtatanim ng mga sitaw. Pati po yung kalabasa. Dami nung naming tanim na sitaw na sitaw, kalabasa, patola. Nung kami po ay kabataan, masipag po yung aking tatay noon na magtatanim. Ang masarap dito sa kalabasa, yung hinahabol ko itong mulaklak. Siyempre pati yung bunga, masarap din, di ba? Itong uh, sitaw na turok, yung medyo may buto-buto na, tanggalin na lang natin kasi matigas yung balat. Sarap yan, mga kaibigan, mga kasolid North. Sa mga kapwa ko Ilocano po dyan. Ayan. May kalab shout out po sa mga kapwa ko Ilocano dyan. From the province of Quirino. Yan. Barangay Guribang, Dipon, Quirino. Ayan. Shout out po sa lahat. Sa lahat po na nagbibigay suporta sa aking YouTube channel, Solidnorth Mix Vlog. Maraming maraming pong salamat. Ayan. Ito na po yung ating hihimayin, yung ating mahaba na sitaw. Ang kagandahan lang po kasi itong mahahabang sitaw, kukunti o halimbawa ilang piraso lang yan, pero pag nahimay marami. Dala po ng mahahaba. Ayan. Yan lang muna yung aking pinaghimayan. May lilinisan ko po yan. No? Maraming maraming salamat po sa inyong mga suporta sa aking YouTube channel, Solidnorth Mix Vlog. Sana po hindi po kayo magsasawa na magbibigay suporta sa aking YouTube channel.
Mega love shout out sa aking may bahay na nandyan po sa Hong Kong. Hello ma. Magandang gabi. Alam kong tulog ka na. Ang oras na po dito sa Saudi Arabia po ay six thirty-two in the evening. eleven thirty-two na po ng gabi po sa Hong Kong at sa Pilipinas. Limang oras po ang pagitan po natin. Mas ahead po ng five hours ang Pilipinas kumpara po dito sa Saudi Arabia. Ang pagtatanim po dito po sa Saudi Arabia, kahit na sabihin nating buhangin ang Saudi Arabia, basta maalagaan lamang po sa tubig ay sigurado pong mamumuhay po ang ating mga pananim. Nung una, akala ko po pag disyerto ay madalang po ang uh, mga pwedeng may tanim, pero ako'y nagkamali. Kung ano pala ang mga naitatanim maliban lamang po sa palay, ay naitatanim din po sa Pilipinas dito sa Saudi Arabia. Alaga lang po sa tubig at kung minsan po ay naglalagay po sila ng mga greenhouses. Sino nga, ang haba oh, haba. Tingnan nyo naman. Sarap nito mga kaibigan, mga kasolid North. Fresh na fresh na gulay. Saan po na? Ayan. Sarap niyan. Oh, ang haba oh. Tingnan nyo naman. Hmm.
Nahulog.
Ito na po mga kasolid North yung ating ulam ngayong gabi. Ayan po. Oh. Diba? Masarap. Fresh na fresh from my garden.
Ayan na po mga ka-Solid North, luto na po ang ating ulam. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel na Solidnorth Mix Vlog, subscribe naman po at pakihit na rin po ang notification bell. Salamat po ng marami mga ka-Solid North.